Habang nagkakape, nakatingin doon sa ano, S C T E X. Ayan o. Oh. May mga dumadaan, ayan o. Yan, yan yung S C T E X dyan o. Ayan, di ba? Hmm. Tanaw lang dito sa bahay. Tapos may kalsada rin dito sa baba, may kalsada doon sa taas. Yan, yan. Tingin-tingin lang. Tapos sa gabi, pagka ano, para lang siyang may mga ano dyan, yung mga lights lights kasi madilim, di ba? Tapos dumadaan yung mga sasakyan. Yan, overlooking S C T E X. Um, bound to Olongapo and then to Olongapo and then to Manila. Yan dyan. Malapit lang kasi kami dyan. Malapit kami sa exit at entrance dito sa Tipo. O, diba? O, ayan o. Pag walang magawa, pampalipas oras habang nagkakape, tingin-tingin dyan sa taas. Ganda ng view. Nature. Green. O, diba? Pagdating doon, green din. <laughs> May, doon sa ano, mayroon mga ano dyan, mangga. Manguha tayo, maya. Baba tayo doon, manguha tayo ng mangga.
Oh, ang ganda na ng mga palay, oh. Ano? Ayan. Eh, malalaglag ako.
Tapos sa paa. Init sa paa eh.
Kung ang init. Hindi ko hindi nga ako nakapagmedyas. Ang init. Init talaga, nako, init talaga guys. Grabe.
Wala na rin yung malamig na ano, panahon sa gabi.
Oo.
Ang araw na wala.
Kailangan magbaon ng tubig pagka ganito na umaano. Kasi sobrang init. Oh, ayan. Prepare na tayo sa darating na heat wave. Naku, ingat po ang lahat. Sarap talaga anuhin ng mga ano, yung bundok. Ay.
Nawala na.
Ang bilis kasi nila magpatakbo. Hindi pwedeng makipagsabayan sa mga yon. Oo nga, wala na nga sila. Mabilis na rin takbo natin pero nako.
Hindi ka klaro.
Maaga pa lang, wala pang alas nuwebe. Pero madalang na lang sasakyan. Tahimik kasi dito. Tahimik. Ayan o. Wala pang alas nuwebe yan. Pag mga alas siyete na, medyo marami-rami kasi dumadaan yung mga truck na mga malaki. Pero ganitong oras, wala pang alas nuwebe. Ayan. Ganyan katahimik yung kalsada namin. Hmm. Ganyan siya katahimik.